Okay, so for today's video mga sir is matagal-tagal tayong hindi nakagawa ng mga tutorial, and then ngayon tuturo ko sa inyo itong ating Hyundai Starex na to na CRDi or D4CB engine. Papakita ko sa inyo paano ako maglinis ng MAF or yung mass airflow sensor niya. So stay tuned ka sa aking channel. Kung di ka pa subscriber, don't forget to subscribe. Also don't forget to click the notification bell. Huwag mo kakalimutan i-like, share, mag-comment down below regarding sa video na gagawin ko ngayong araw na to. So intro muna tayo. Pasok! So ayun guys, sabi ko sa inyo sa first part ng video natin, maglinis tayo ng mass airflow sensor. So bago natin gawin yun, pakita ko sa inyo kung ano nga ba ang mass airflow sensor, ano nga ba ang padahilan ba tayo naglilinis ng mass airflow sensor. Well, particularly itong unit natin na to mga sir, is meron itong turbo. Alam na naman natin na ang turbo ay nagbibigay yan ng power sa ating engine. And particularly, ang buhay ng ating turbo ay kung hindi alam ng iba, karamihan ng mga tao, medyo hindi sila ganun ka-educated regarding sa turbo. Akala nila is kung okay lang ang magandang langis. Well, isa sa mga factors na nagpapaganda ng performance ng turbo natin ay ang langis na ginagamit natin sa ating makina. Pero ang hindi alam ng kadalasan is kailangan natin din na gawin itong procedure na to. Since meron itong MAF sensor, mass airflow sensor, kailangan natin siyang linisan kasi ito yung nagka-calculate ng fuel and air mixture sa ating engine for better performance and better fuel efficiency. And pangalawa is kailangan natin palitan ng air filter. Kasi pag hindi natin pinalitan ng air filter natin, mawawala ng saysay yung paglinis natin ng mass airflow. So since hindi pa ako nakabili ng air filter and check natin yung condition ng ating air filter sa engine ngayon, sa airbox natin maya-maya lang, is linisan natin yung mass airflow sensor natin. And papakita ko sa inyo kung ano yung ginagamit kong panlinis ng mass airflow sensor at I highly recommend na ito lang ang gagamitin nyo. If in any case, kailangan nyo linisan ng mass airflow. Ito lang, CRC kasi nakalagay dyan is mass airflow cleaner siya. Yan, very sensitive yung ating mass airflow sensor mga sir. So wag na wag nyong tatry linisan ito ng Q-tip, punasan ng basahan, gamitan siya ng WD-40, hindi yon panglinis ng mass airflow. Kung gusto nyo, wala kayong mabiling CRC na mass airflow cleaner na ganito, pwede kayong gumamit ng electronic contact cleaner na quick dry. Dahil hindi pwedeng magkaroon ng residue or oil yung ating mass airflow sensor kasi hindi niya makapa-properly read yung amount of air mixture na ibibigay niya sa ating engine. So tara, punta tayo sa engine bay para makita ninyo. Let's go!
So dito, ito yung mass airflow sensor natin. Kailangan lang natin tanggalin yung kanyang harness. So before that, kailangan muna natin alisin yung negative na terminal ng battery natin para hindi siya mag-trigger ng check engine. So ayan, tinatanggal ko na yung ating harness using the Phillips screw or pwede rin yung 10 mm na socket wrench.
Yan. And then after that, pwede na alisin yung harness niya kasi nakatanggal na rin yung battery terminal ng negative. And then may apat na clip yan para sa Hyundai Starex. Yan, so apat na clip. And then after nyan, pwede nang tanggalin yung buong top cover ng ating airbox. So ayan, marireveal na yung ating air filter. And dito sa part naman na to, ayan, binubugahan ko na yung ating mass airflow sensor ng ating gamit na CRC na mass airflow cleaner. So ipatutuloy na natin siya. And then at this point, itong ating air filter na to, eventually papalitan ko rin yan kasi mag-change oil ako anytime soon. So minabuti ko lang pakita sa inyo kung paano yung procedure nung pag linis ng mass airflow. If in any case na nagkaroon kayo ng mga issue regarding sa rough idling or mataas yung inyong fuel consumption and ang RPM ninyo hindi tumataas ng 2,000 RPM, nakapako lang siya ng 2,000 or not more than 2,000 RPM. So most probably itong mass airflow sensor ang kailangan ninyong linisan muna para ma-diagnose ninyo yung issue regarding dun sa nararanasan ninyo. So ayan. After nyan, ibabalik ko na yung ating mass airflow na pinaka-top cover ng air filter natin kasi tapos na yan. Actually, wala nang pwedeng gawin dyan. Kung hindi patuyuin lang natin yung ating mass airflow sensor kasi hindi siya pwede ikabit basta-basta, lalo na pagbasa pa siya. Kaya nga recommended na gamitin natin dito sa ating mass airflow sensor ang cleaning material lang na gagamitin natin, yung pinakita ko sa inyo CRC, or kung merong kayong electronic contact cleaner na quick dry. Make sure na quick dry ang bibili ninyo dahil hindi pwedeng magkaroon ng residue or any contaminants yung kanyang sensor, yung pinakita ko sa inyo parang alambre na yon, dahil magkakaroon ng hindi magandang reading because of that residue, and then hindi siya pwedeng basahin, I mean, hindi siya pwedeng punasan ng kahit ano. So yan ang discuss ko ngayon dito. Pasensya na kayo, naka-voice over tayo kasi at this moment kasi nung ginawa ko to is merong program sa school, so ayaw natin makopyright dun sa ating ginagawang tutorial or DIY natin ngayong araw na to regarding sa paglinis ng mass airflow sensor.
So, yan. Yan lang naman ang kailangan nyong gawin. Very simple lang naman yung procedure. As long as meron kang panlinis, pwede mong gawin to. Eh, mas maganda, kung gagawin mo itong procedure na to, eh, palitan mo na rin yung air filter para siguradong mas maganda yung performance ng engine when it comes to air and fuel mixture. Kasi dito pinakita ko lang naman yung mass airflow nilinisan ko. And gaya sabi ko nga, eventually papalitan ko rin naman yung ating air filter. So, minabuti ko muna ipakita sa inyo yung procedure kung paano ginagawa yung paglilinis ng mass airflow. So, ayan. Mapapansin niyo, di ba? Pinapatuyo pa natin yung mass airflow natin kasi gaya na sabi ko, hindi pwede basta-basta ikakabit nyo after nyong sprayan ng panglinis. Yan. So, a good 30 minutes will do. Basta naka-air dry lang siya. Ganyan. Huwag nyo munang i-install lahat-lahat. Basta make sure lang na nakatenga lang siya na ganyan. Patutuyuin nyo lang siya. Ayan. Bosch yung ating ano. Bosch nga pala yung ating mass airflow. Napalitan na natin yan ng surplus kasi yung dating original na mass airflow sensor nito is nakita nyo naman sa video natin, di ba? So, ipopost ko na lang yung video na yon regarding sa pagpalit ko nitong mass airflow kung bakit ko pinalitan ng surplus dahil ang brand new nito medyo may kamahalan. Hindi ko sure kung nasa 15,000 yata or more than. So minabuti kong bumili muna ng surplus para ma-isolate yung issue. So since alam ko na yung problem is because of the previous mass airflow ko na may hindi na siya calibrated actually. Mataas masyado yung reading nung mass airflow na yon. So mataas ang consumption ko ng fuel. So dito binabalik na natin yung mass airflow kasi tapos na. That's actually more than good 30 minutes na yung ano na yan, yung pag tutuyo ko na yan. So ayan, kahit isang kamay lang, kaya natin ikabit yan. As long as lapat na lapat dapat yung ibabaw nung ating cover doon sa ating air filter kasi pag hindi, baka mapipi o mapitpit yung ating air filter sa loob ng airbox. So nangyari na sa akin once yon na hindi ko napansin, nakatabingi pala siya. So nung binuksan nung last time is na nasira yung ibabaw. Pero buti hindi nagkaroon ng mga debris na pumasok ng sa loob ng engine or pumasok sa loob ng turbo. Kaya ingat lang sa pag-install ng ating air filter and also yung ating cover ng airbox natin. So ayan, same thing goes. Yung apat na clip na yun na tinuro ko, yun lang na ikakabit ninyo. Make sure secured na secured siya. And yun, yung ating harness, ihipitan na natin yung retainer clip na yan para dun sa air hose na malaki na papuntang turbo. And then after nyan, ikakabit ko na yung ating harness. Yan, 10 mm yung aking gamit dyan. Yan, secure na secured siya. And then kakabit ko na yung kanyang harness.
And last natin gagawin dito after ikabit natin yung harness na to is yung ating tinanggal na negative terminal ng battery. The reason why kaya tinatanggal ko yung negative ng terminal ng battery para hindi ito mag-activate ng check engine or mag-activate ng error doon sa ECU kasi nga tinanggal natin yung mass airflow sensor na harness. So ayan, nakatanggal yung ating baterya. So babalik ko yung ating battery dyan. Higpitan ko lang yan. Okay, nahigpitan na and then secure na siya. So hindi siya maluwag. Make sure na hindi maluwag yung battery. So dito, sa part na to is kinuha ko yung aking Foxwell na scanner and then tinatry kong mag live data kasi gusto ko ma-monitor kung tama yung reading na nakuha natin doon sa ating mass airflow, which is nakalagay dyan, yun, 0.68, meaning to say, yan ang reading niya pag hindi pa nakastart ng engine. So any reading more than 0.68, meaning to say, may possibility na may problem na ang MAF sensor. So dito nakastart na yung engine. And then at this point, makikita ninyo yan, yung ating ano is naka-reading na siya ng 15.74. So yan, nire-rev-rev ko siya para ma-testing natin. Isa sa mga indication na sira ang MAF sensor or may problem sa MAF sensor is yung kanyang RPM na hindi nag-exceed ng 2,000 RPM. So nakita nyo naman dyan, 2,000 RPM na abot niya. And effortless yung kanyang pag-reach ng 2,000 RPM. So meaning to say, okay yung ating paglinis ng mass airflow and walang naging issue regarding that. So dito pinapakita ko lang yung procedure kung beyond dun sa pag-check is reaching more than 2,000 RPM siya. So nakita niyo 2,500 RPM na siya ngayon. Yan, umabot na ng 3,000 RPM. And then yung pinakalas nito, yan, is yung kanyang 4,000 RPM na ginawa ko just to make sure lang na walang problem dun sa ating ginawang paglinis ng MAF sensor. Yan, so makita nyo, abot siya ng 4,000 RPM. So ibig sabihin, okay yung ating paglinis. Yan, so di ba? Lakas ng power ng CRDi.
So sana nagustuhan niyo yung video natin ngayong araw na to. Kung hindi ka pa subscriber again sa aking channel, huwag makalimutan mag-subscribe. Don't forget to click the notification bell. And always stay safe. And I will see you in my next video mga sir. And peace out. Ay, dumadaan na sasakyan.